Ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, Ama't ako'y mananahan. Tayo po ngayon ay nasa ika-30 linggo sa karaniwang panahon. Muli po natin pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito.
Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Huwag ninyong aapihin ang mga taga-ibang bayan. Alalahanin ninyong nangibang bayan din kayo sa Ehipto. Huwag din ninyong aapihin ang mga babaeng balo at ang mga ulila. Kapag inapi ninyo sila at dumaing sa akin, diringgin ko sila. Dahil dito, kapopootan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmaan. Sa gayo'y mababalo rin ang inyo-inyong asawa at mauulila ang inyong mga anak. Kapag nangungutang sa inyo ang mga kababayan ninyong mahihirap, huwag kayong hihingi ng tubo tulad ng ginagawa ng mga usurero. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik ninyo iyon sa kanya bago lumubog ang araw, sapagkat iyon lamang ang pambalot niya sa katawan. Wala siyang kukumutin sa pagtulog. Kapag siya'y dumaing sa akin, diringgin ko siya, sapagkat ako'y mahabagin. Ang Salita ng Diyos. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. O Panginoon kong aking kalakasan, minamahal kita ng tunay na tunay. Panginoo'y batong hindi matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Diyos ko, ang sa akin ay siyang nag-iingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo, Panginoon, ako'y tumatawag. Sa mga kaaway, ako'y iyong iligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay.
Panginooy buhay, siya'y tagapagligtas, matibay kong muog, purihin ang lahat. Sa piniling hari, dakilang tagumpay, ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinirang. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling. Ito'y ginawa namin para sa inyong kabutihan. Tinularan ninyo kami at ang Panginoon. Tinanggap ninyo ang mabuting balita at dahil dito'y nagdanas kayo ng katakot-takot na hirap. Gayunman, taglay pa rin ninyo ang kagalakang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya't naging huwaran kayo ng mga kapatid sa Macedonia at Acaya. Sapagkat hindi lamang ang salita ng Panginoon ang lumaganap sa Macedonia at Acaya sa pamamagitan ninyo, pati ang balita tungkol sa inyong pananampalataya ay kumalat sa lahat ng dako. Ano pa't hindi na kailangang magsalita pa kami tungkol dito. Sila na ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsabing, tinalikdan na ninyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos at maghintay sa kanyang anak na si Jesus. Siya ang muling binuhay na magbabalik mula sa langit at magliligtas sa atin sa darating na puot ng Diyos. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Alleluia, Alleluia. Ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral. Ama't ako'y mananahan. Alleluia, Alleluia. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Nagtipon-tipon ang mga Pariseo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Saduceo. Isa sa kanila, na dalubhasa sa kautusan, ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito.
Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan?
Tanong niya. Sumagot si Jesus.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang katuruan ng mga propeta.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pagninilay sa mga pagbasa. Alam nating napakamahabagin ng ating Panginoon Diyos at gayon din ang kaniyang inaasahan sa bawat isa sa atin. Ang kaniyang habag ay pinakikita sa pag-ibig niya at pagpapahalaga sa mga taong mahihina at mga aba. Yaong walang inaasahan lang kundi ang biyayang nagmumula sa kaniya. Kung kaya't mahigit niyang tagubilin na huwag ninyong aapihin ang mga taga-ibang bayan. Huwag din ninyong aapihin ang mga babaeng balo at ang mga ulila. Kapag nangungutang sa inyo ang mga kababayan ninyong mahihirap, huwag kayong hihingi ng tubo tulad ng ginawa ng mga ususero. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik niyo iyon sa kanya bago lumubog ang araw, sapagkat iyon lamang ang pambalot niya sa katawan. Sa ikalawang pagbasa, gayon din naman sa sulat sa mga taga-Tesalonika, ay nagpapakita kung paano nila tinanggap ang mga kapatid na nangangaral ng mabuting balita ng Panginoon na nakipamuhay sa kanila, ano pa't sila'y naging huwaran ng mga taga-Macedonia at Akaya na nagpakalat ng maganda nilang ginawa. Di ba't ang mga ito ay nagpapatunay lamang sa pagsunod sa utos ng Diyos na ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili, sapagkat di natin masasabing iniibig natin ang Panginoon kung napupuot naman tayo sa ating kapwa. Sapagkat anuman ang ginagawa ninyo sa isa sa pinakamaliit na kapatid ko, ginawa ninyo ito sa akin. Ipamalas natin ang pagtupad natin sa unang pinakamahalagang utos na ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip sa pamamagitan ng pag-ibig at pagmamalasakit natin sa ating kapwa na ating nakikita, nakakasama at nakikipamuhay sa atin. Sa kabuuan ng pagmamahal sa Diyos, sa sarili at sa kapwa, ay nakakapagpatatag tayo sa relasyon ng Panginoon at sa ating kapwa. Itong dalawang dakilang utos ay bumubuod na sa mga 10 utos. Kaya gumawa tayo ng mabuti at lumayo tayo sa masama sa ating paglalakbay sa daang ito. Naway sundin natin ang mga ito para sa masaganang ani sa ubasan ng kaharian ng langit.
Muli po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa ating video sa linggong ito. Nawa po ay pagpatuloy po natin ang ating ginagawa para sa kalooban ng Diyos at gayon din sumunod sa kanyang mga utos. Maraming salamat po at pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos. Amen.